Hello everyone! So ngayon nga pala guys, bumili ako ng Robux. 100, ano, yung first 40 and dinagdagan ko ng 80, 120. So ito yung pera ko natitira na lang guys. 43 Robux na lang yung natitira. And ito yung aking avatar. Wait. Nagmo-mod pa kaya guys? Hindi na masyado mag ano na ako, hindi na ako mag ano, magro bro Kaven. Ayan. Maganda ba? Maganda ba? Hindi naman. Ayan. Yan na lang. Par, ba't walang buhok par? Wait lang. Dagdagan natin ng buhok. Kung pangit tignan. Kasi guys, ano, gusto ko bumili ng buhok. Pero, pagbili ko ng ano, yung arms warmer, bumigla lang ng ano, 43. Doon ako na shock. What the hell? Sabi ko na sa kapatid ko, ganun ba? Tapos, minus namin yung 108 sa 100, ay sa 65. So, yung tira guys, ano, 43, yun. So, yan yung avatar ko. So, goodbye. Good luck.